Would you do just about anything for love? Yan ang isa sa mga katanungang maglalaro sa isipan kapag napanood na ang pinakasexing pelikula ng taon, ang Trophy Wife. Ano nga ba ang pinakamalalang pwede niyong gawin sa ngalan ng pag-ibig? Nag-ikot ang Anong Ganap para alamin sa mga mall goers kung ano nga ba ang mga grabeng magagawa nila for love.
Kapag ako nabaliw sa love, I swear, mag-hunger strike ako para mahalin mo lang ako ulit.
Pag ako naman nabaliw sa love, ang gagawin ko, tatakbuhin ko ang Great Wall of China. Masundo lang kita.
Gagawan ko siya ng tula araw-araw. Ipo-perform ko yon sa harapan niya, sa harapan ng mga magulang niya, sa harapan ng lahat ng tao, sa lahat ng gustong makinig.
Kung may magbalak mang-agaw sa boyfriend ko, lagot siya sa akin. <laughs>
Kanya-kanyang gimmick, kanya-kanyang diskarte, at kanya-kanyang kabaliwan. Pero ang karamihan, gagawin ang lahat para sa pag-ibig.
Feeling ko ang magiging wild na pinakagagawin ko ay ang magtrapis ng nakagown. Kaso may corona, pero hindi ko pa rin ibibigay ang corona ko pag na-in love ako.
Ang pinaka-wild na gagawin ko for love is siguro pag-aaralin kita, bubuhayin ko pamilya mo, <laughs> mga ganun lang. Or I'll transfer countries for you. Pwede rin. Pwede rin kitang paliguan, mga ganun lang. Yaya na rin. <laughs>
Mahal mo na siya. Hindi. Siguraduhin mo lang na hindi ka nagsisinungaling. Dahil kung hindi, bubula yung bibig mo dyan sa kinakain mo.
Trophy Wife.
Kaya panoorin ang Trophy Wife at alamin kung ano ang mga ginawa ng mga characters nina Derek Ramsey, Heart Evangelista, John Estrada at Cristine Reyes para sa kanilang pinakamimiting pag-ibig. Trophy Wife, showing on July 30 in cinemas nationwide.